Challenge tayo, challenge.
Tanga-tanga pa naman yun si Alice eh.
Yeah, G.
Oh, yeah!
Mama,
Yeah! Ang mga kahula, may 100 na. Ang gagawin natin,
Gagawin ko pa 500 eh, gusto mo.
<laughs> ang gagawin natin, si Lil ang maghula.
Tapos pag di nahulaan, kayo magbabayad sa akin.
Ikaw, Lil, maghula, ah.
Oo.
Pinayain nyo. Ikaw lang magbibigay ng clue.
Ilapag mo lang yung ano kasi.
Ah, anong sasabihin mo?
Ilapag mo.
Oo.
Oo, hindi, tama.
Oo.
Pwede.
Pwede.
Oo, hindi tama.
Oo. Tapos ikaw sabihin mo, bagay, tao, hayop.
Yan.
Ah.
Sasabihin niya, pwede.
Okay. Ah. Tapos hulaan mo, pag sinabing tao, hulaan mo kung sino.
Ala.
Lil, makinig ka, Lil.
Oo. Uy.
Ayaw ng 100. Ayaw ng 100 dito. Ayaw mo?
Eh, gusto ko.
Oh, sige, sige.
Sino nagsabi?
Oh, please. Oh.
Uy, wag yan. 250 yan. Ibobo talaga nito eh, no?
Oh. Okay, guys. Ito yung premyo natin sa palaro natin. Challenge natin.
Yan, ito, akin na yan.
Ang mangula si Lil Sunel. Oh, kuya, ikaw maghula. Ay, ikaw magbibigay ng clue. Oh, huwag mo silipin sa ano. <laughs> Kailangan di ka titingin. Dito ka, usap ko dito.
Oy, pag tumingin ka dyan, di ka na mananalo.
Oh, huwag ka titingin.
Disqualified ka na.
Oh, disqualified ka na.
Disqualified na pag tumingin ka doon.
Oh, ganyan ha. Hulaan mo ha. Oh.
Ay, putang ina mo.
Okay. Oh, one. Ang sasabihin mo lang, tao, bagay, hayop. Ah, alam mo yun, di ba? Yung larong yun. Okay, one. One. Okay, guys. 1, 2, 3. Oh, 100. Oh, para sabihin mo. Baka sabihin mo, ano tayo?
Pakita mo muna doon sa ano yan.
Okay, 100. Ayan, 100.
Ay, tanga yung papahulaan.
Oh, ito yung papahulaan. Huwag mo tingin.
Hindi naman makita eh. Ang
Ito yan, oh, ayan, oh.
hindi nakikita.
Makita yan.
Tanga, da't kinapalan mo kasi. Tanga talaga nito ni Bang.
Oh.
<laughs>
Okay. Oh. 1, 2, 3. Wala. Ito yung 100, guys. Oh. Ito yung 100. Mga dudong. Oh. Ito.
Oh, tumitingin.
Okay. Pag tingin ko lang titingin. Kuya lang. Oh, okay. Wala. Oh. Game.
Bagay? Hindi.
Wow.
Hayop? Hindi.
Magtanong ka.
Oh, dahil hindi nakahula si Lil. Panibagong pahula natin kay Kuya Ali K. Ayan, Kuya Ali K. Siya lang maghula ngayon. Yeah. Lapit ka na, dali, lapit. Ah, dito ka tumingin.
Oh, disqualified ka pag tumingin ka dyan.
Huwag ka tumingin. Ito yung papahulaan natin, guys. Oh. Ayan. Ah. Okay, ready na tayo, dali. Oh. <laughs> Oh, one. Ito yung 100. Baka sabihin yung PK. Oh, ayan, 100. Oh.
Panalo yung 100.
Ayan, ayan. Okay, game.
Tao? Hindi. Bagay? Hindi. Hayop? Oo, kamukha mo. Kamukha mo.
Oo nga, eh, tsaka ano lang eh. Ba't kamukha mo na?
<laughs>
Bilis! Ano na?
Tao ha.
Oh! Ayaw! Wala.
<laughs> Sa lupa daw ba yan? Kung naglalakad ba yan sa lupa? Hindi naglalakad yan sa lupa?
Hindi naglalakad sa lupa.
Ay, lumilipad.
Naglalakad, naglalakad, naglalakad.
Hindi. Oo, pwede nga lang ang sagot mo eh.
Naglalakad sa bahay.
Ulitin mo yung tanong mo, Alike.
Ano, yung nasa lupa?
Oh.
Naglalakad daw ba yan sa lupa?
Naglalakad sa lupa?
Lumulutang. <laughs>
Alam mo ba ito kung ano yan?
Oo!
Oo, ano yan? Naglalakad ba sa lupa? Hindi.
Inisip ko kasi parang nakasabit lang yan eh. <laughs> Ano, bilis!
Kamukha mo nga daw.
Ano?
Naglalakad ba sa lupa?
Pwede, pwede, pwede.
Oh, pwede. Ano pa?
Oh, pwede, pwede.
Pwede.
Yeah, pwede.
Bilis!
Inaalagaan sa bahay? Hindi, hindi.
<laughs> Hindi daw.
Hindi. <laughs> Ah,
Ano? Ang tagal magtanong.
tagal! Ano ba to?
<laughs> Kamote.
Kamote ang
Ayun o, unggoy!
Ito. <laughs>
Kamukha mo, unggoy!
Hindi nga po.
Sabi niyo, mami, sumasabit. Ano pa?
Unggoy daw, di daw naglalakad sa lupa.
Ay.